Hello everybody! Kumusta kayo? Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano kumita ng pera sa Temu. So ang una mo lang gagawin ay i-download ang application. So i-open mo lang ang iyong App Store or Play Store at saka gamitin mo ang search bar at i-type mo lang ang Temu. At makikita mo itong application na ito. So kailangan mo lang itong buksan or i-update ito kung hindi updated ang iyong application. Pagkatapos niyan ay mag-login ka lang sa iyong account. So makikita mo dito na walang option kung saan makikita mo ang Temu Affiliate. So kailangan mo lang buksan ang iyong Google at i-search ang Temu Affiliate. Pagkatapos niyan ay makikita mo ang website na ito. So i-click mo lang. Pagkatapos ay mag-login sa iyong account at automatic nang magbubukas ang iyong Temu application. So dito marami kang paraan kung paano ka makakakita ng pera. So makikita mo dito ang iyong available balance na pwede mong i-withdraw kapag umabot na ng five hundred pesos ang iyong balance, since iyan ang minimum amount bago mo ma-withdraw ito. So dito naman may thirty percent commission ka at may one hundred pesos download reward. So sa thirty percent commission, ang gagawin mo lang ay i-share mo lang ito. So andito ang full details ng thirty percent commissions. You can earn commissions in the first ten purchases made by each new app user using your referral link or your code. At saka magkakaroon ka din ng up to one hundred pesos. You will also get a bonus of one hundred pesos for each new app user, acquiring the new app user status by using your referral link or code. Pagkatapos nyan ay i-close mo lang ito. So kapag clinic mo yung share to earn, magka-copy mo na ang full details at kailangan mo lang itong i-post sa iyong social media accounts or i-share sa Messenger, Instagram, or kahit sa anong platform.
Pero teka lang, kasi di lang yan ang paraan kung paano ka kikita sa Temu. Pagkatapos niyan, ay close mo lang to at mag-scroll down ka lang at makikita mo dito na marami pang paraan na makakakita ka ng pera. So gamit ang free gifts, thirty percent off. So kailangan mo lang i-share ang bawat isa nito. Sa Temu kasi, hindi mo na kailangan gumastos para magkapera ka. Kailangan mo lang i-share ang iyong mga link. So magpatuloy na tayo. Kapag bumalik ka dito sa iyong affiliate account, pwede ka rin mag-share ng items para makakuha ka ng iyong commission. Okay, para gawin yan, pumunta ka lang dito sa hot items. Makikita mo yan dito sa pinakababa.
So, i-click mo lang ang hot items at makikita mo dito lahat ng items na pwede mong i-share. Makikita mo din dito ang kanilang presyo at ang iyong maximum commission. So, kung gusto mong i-share ang item na ito, click mo lang ang share. Tapos, pwede mo na itong i-share sa iyong Facebook, Instagram, Messenger, or, or kahit anong social media account. Okay, so makikita mo dito lahat ng available na items. Pwede mo rin gamitin ang search icon na nasa taas kung gusto mong maghanap ng specific na item. Dito naman, sa Invite Affiliate, makikita mo ang mga plus icon. So, sa Invite one, pwede kang magkaroon ng eight hundred twenty-five pesos kapag magkakaroon ka ng isang invite. Sa Invite two naman, magkakaroon ka ulit ng up to eight hundred twenty-five pesos. So kung desidido ka talagang kumita dito sa Temu na wala kang nilalabas na pera, kailangan mo lang talagang gawin lahat ng mga steps na ito at magkakapera ka na. So that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!